Samantala, usapang pangkalusugan na po tayo, mga kapuso. Naku, bukod po sa cardiovascular stroke o heat stroke din, ano, at iba pang mga nagsulputang sakit ngayong tag-init, usong-uso rin po ngayon yung pagno-nosebleed o yung tinatawag nating balingoy-ngoy sa ating pong lengguwahe, no? Panoorin natin kung ano ito.
Ang labis na init ng panahon ay may epekto sa ating kalusugan. Isa na riyan ang pagkakaroon ng balingoy-ngoy o nosebleed. Nangyayari raw ang nosebleed kapag napipinsala ang maliit na daluyan ng dugo sa loob ng ilong. Ito raw ang membrane lining sa ilong na maaaring magasgas dahil sa tuyong panahon dulot ng sobrang init. Sa mga bata, kadalasang dahilan ng nosebleed ang hyperthermia o sobrang init ng temperatura ng katawan. Ano nga ba ang maaaring ibigay na paunang lunas kapag nakaranas ng balingoy-ngoy o nosebleed? Yan at iba pang impormasyon ang ating aalamin ngayong umaga.
Ayun. At para syempre malabanan po natin ang pagno-nosebleed ng ating mga anak o tayo mismo, no? Yung balingoy-ngoy nga na tinatawag ngayong tag-init. Narito ho ngayon si Dr. Anthony Leachon. Siya po ang consultant for non-communicable disease ng Department of Health. Good morning po sa inyo, Doc.
Magandang umaga, Connie.
Alright. Unahin muna natin, ano yung kanina nabanggit, yung sobrang init, no?
Mm.
Ng panahon, nakakabalingoy-ngoy, pero sobrang lamig din, nakakabalingoy-ngoy din.
Oh, actually pareho eh. Pwedeng extremes ng temperature, malamig, kasi nagda-dry yung mucous membranes ng ilong mo. At pwede rin naman sa sobrang init ng panahon, pwede rin pumutok yung veins mo. So either, no?
Alright. So linawin natin kasi ang dami hong mga myths, no?
Oo. Mm. Yeah.
Yung mga maling paniniwala daw pagdating naman sa pagno-nosebleed.
Oo.
Nariyan yung pag sumisinghot daw ng kalamansi. Aba, magno-nosebleed ka daw?
Oo. Nung bata ko yan, sinasabi nila yon.
<laughs> Di ba?
At lately, may mga nakikita ko, lagi may mga naka-inhaler.
Ayun, isa pa yun.
Sinasabi nila, pwede daw mapigilan yon. But I don't see the clinical significance or explanation.
Wala explanation. What about, Doc, pag hindi daw naliligo, aba, nagkakaroon ng balingoy-ngoy din.
Maybe to a certain degree, no? Lalo na kung meron siyang ibang mga sakit. Let's say kung mataas ang blood pressure at mainit ang panahon. But in reality, whether maligo ka o hindi, pwede ka rin naman talaga magkaroon ng bleeding.
Alright, sige, pag-usapan na ho natin just in case tayo ho ay nagkabalingoy-ngoy o nagno-nosebleed, no?
Mm.
Anong dapat natandaan natin para ma-stop o mahinto yung ating pagno-nosebleed?
Oo. Ang first aid dyan ng unang-una ay kailangan pisilin mo yung malambot na portion ng ilong mo using your thumb, itong hinlalaki mo, hintuturo.
Ito, oo.
Tapos i-press mo down to the solid portion or central portion of your nose. And then lift your head a little bit like that, pero hindi naka-backwards sa ganun kasi baka malunok mo yung dugo eh.
Oo, wag masyadong, ano, kumbaga parang ano lang, naka-front lang, ano, hindi masyadong naka-back yung leeg natin.
Oo. Yeah. Correct. Oo. Leg natin, oo.
Oo.
Tapos ipipinch mo yung nose mong yon No, at least for 5 minutes, ganyan. Oh. At the same time, sabay mo lalagay yung ice pack dito sa bridge mo. Because yung yelo kasi or malamig na portion, pwede magkaroon ng vasoconstriction para tumigil yung pagdudugo.
Ayun. I see. Oo. Alright. Meron din kasi tayo mga, may mga pangyayari na tuloy-tuloy yung pagno-nosebleed. Pero ito ho, pag ganito, syempre meron na tayong dapat puntahang doktor nito dahil baka sintomas na siya ng hindi ho magandang sakit na.
Yes. Right. Ang mga common causes niyan usually ay hypertension.
Alright.
So kunyari naka 20 minutes ka na paulit-ulit na ganyan, you have to go to the emergency room para makita ka ng ENT doctor, resident or consultant, para masilip yan by means of nasal endoscopy.
Right. Oo.
Oo, okay.
Ayun.
Tapos i-cauterize ka para sa ganun tumigil yung pagbi-bleed.
Okay.
And then kung hindi pa talaga kaya, lalagyan ka ng nasal packing para talaga nakatamponade or nakaipit yung veins mo.
Oo. So, tamang kaalaman, ano, wag ho tayo magpapanik pagka nagno-nosebleed yung ating mga anak. Dapat lang talaga gawin natin yung sinabi ni Doc. So, thank you very much sa inyo, Doc Tony Leachon, para sa inyo pong mga payo at syempre sa inyo pong oras. At mga kapuso, bukod po sa first aid sa balingoy-ngoy, ha, mas makabubuti pa rin syempre na magpakonsulta po sa doktor. Yun nga, kung sinabi ho ni Doc na talagang palagian at mas matagal po yung pagno-nosebleed ng nararanasan na natin, ano? Dahil maaari daw ito maging mas matinding sakit pa pala tulad ho ng leukemia, hypertension, at iba pa. Thank you very much, Doc. Samantala, ngayon naman, puntahan na natin si Lar at Luan. O Lynn at Luan.